Eh, itong mga senador na to, ay mag-minimum wage challenge nga, kumasa kayo sa minimum wage challenge. Kung tingin nyo na sapat ang sahod ng mga manggagawa, sige, mag-minimum. Oh, eto.
Eh, ikaw, magmi-minimum wage ka, di ba?
Eto, sa mga miyembro ng 20th Congress, eh, mga papasok, kung tingin nyo ho, yung mga against ha, yung mga openly against sa pagtataas ng sahod ng mga manggagawa, especially minimum wage earners, simple lang ho ang challenge ko sa inyo. Kung tingin nyo, sapat ang minimum wage, mag-minimum wage tayo. Ako, I will do that. Gagawin ko yan. Bilang pagpapatunay na seryoso ako doon sa advocacy ng Kamanggagawa Party List. Minimum wage challenge. Tignan ko kung hindi ano, hindi kayo manguna na ano dyan, manguna na mga lampag dyan. Sasabihin nila, pag tinaas nyo ang sahod ng mga congressman, magsasarado ang kongreso. <laughs>
Baka magkaroon ng inflation ng mga kongreso.
Magkakaroon ng inflation. Oh. Di ba? Pag tinaas nyo ang sahod ng mga senador, eh baka malugi ang ekonomiya natin. Oh, yan,
Tayo na pipigil na, tayo na pipigil.
Kami pipigil niyan. Reverse tayo.
<laughs> Uno reverse ka.
Ayun, oh, minimum wage challenge. Presidente, ikaw din, mag-minimum wage challenge ka. Tignan ko kung <laughs> hindi ka manguna dyan pumunta sa harap ng ano, kung saan man.
PulitikangInamo.